Hi guys! Welcome back to my vlog. For this video ay aking i-share sa inyo kung paano or ano nga ba ang gagawin natin kapag magdi-deposit tayo sa ating account sa Metrobank. Meron tayong six steps sa pagdi-deposit sa ating account sa Metrobank. So bago natin umpisa ng ating video, kapag baguhan ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at pindutin yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga latest video tutorial. So guys, panoorin natin ang short video na ito. Step one. Go to, to any of Metrobank branch or pumunta tayo sa kahit saang branch ng Metrobank. Step two. At the forms table, get a deposit slip. Kukuha tayo ng deposit slip. Step three. Fill up the deposit slip. Pipila pa natin yung ating deposit slip guys. And then, isulat natin ang ten or ten digit Metrobank account number. And then, isulat din natin yung ating Metrobank account name. And then, yung petsa ng ating pagdi-deposit. Tapos, isulat natin yung ating denomination ng ating pera. Yung denomination po guys ay yung buo. Ilang pieces po yung, ilang piraso po yung one thousand, five hundred, twenty, fifty or kahit na ano denomination na ilagay mo dyan, ilagay mo kung ilang pieces tapos yung total amount of deposit. And then, step four, get a priority number. Kukuha tayo ng priority number guys. Step five, proceed to the counter when the priority number is called. So pupunta tayo sa counter kapag tinatawag na yung ating priority, priority number. Step six, receive a validated duplicate copy of our deposit slip. So makakatanggap tayo ng duplicate copy sa ating pagdi-deposit ng account. Sana nagustuhan nyo ang aking tutorial ngayon. See you on my next video and God bless.